Good morning mga bay. For this vlog, pupunta po kami ng Seoul. Kasamahan po namin yung kasama po namin sa bahay. Kasi kukuha siya ng O E C. Kasi yung O E C po kailangan po yan pag uuwi kayo. Gusto nyo bumalik sa Korea, hanapan po kayo na sa airport. So kailangan, kailangan po yung O E C na yan.
Ano kayo?
So sasamahan po namin siya papuntang Seoul. So tara po. Tingnan nyo po sa loob ng bus mga bay. Sobrang linis, maganda yung upuan. So dito po, lahat po ng bus dito mga bay, may free wifi po yan. So hindi pa kayo maboboard pag kayo ay bumabiyahe ng malayo, kahit ang oras pa yan. Kasi po may free wifi. So mababang biyahe nga ito mga bay, no? Kasi galing sa amin dito sa Yongin, eh, mahigit uh, dalawang oras yata yung biyahe. So okay lang yan mga bay, no? Kahit na mahaba pa yung biyahe nyo, at least sobrang ganda ng nyo naman yung makikita nyong uh, lugar po, no? Ayan po yung daming building po dito sa Korea, no? Korea mga bay. So kailan kaya magiging ganito yung Pilipinas mga, mga bay? So mapapasana all na lang tayo, no? So ito yung nakikita nyo mga bay, no? Ito yata yung pinakasikat na Han River po dito sa Korea, no? So sa K-drama nyo lang po makikita dito. So sa akin po, nakita ko po ng personal yung Han River. At hindi lang po nakita, nadaanan ko pa po. At dito po sa bus mga bay, may free charger po pala dito. So kahit na lubat po kayo, hindi po kayo mag-aalala, no? Kasi po may free charger. At nakita ko nga itong napakagandang balloons po. Ayan po mga bay, napaka-colorful ng balloons. So sana magustuhan yung pinapakita mga bay. At dito na mga bay, pababa na kami mga bay. Gagamitin ko na naman yung magic card ko. Napaka gamit po talaga ng card dito sa Korea. Kahit saan mo pwede gamitin yan mga bay, magagamit mo.
Kapunta ka na ba dito?
Ha?
Kapunta ka na dito?
Oh, Sol?
Seoul? Seoul?
Bro. Nung ano tayo? Ni, ni eh, Amil?
Ah, yung naglakad gala tayo sa may helicopter.
Oo.
Hindi may taxi doon, kabila.
So ayan mga bay, nandito na nga po kami sa Seoul Station mga bay, no? Tingnan nyo man mga bay, ang daming bus mga bay, ang daming mga taong naglalakad dito. Kasi, kasi nga po ito yung capital ng South Korea, yung Seoul. Tingnan nyo naman mga bay, akala ko lang mga bay, eh, sa K-drama ko lang makikita ito mga bay. Pero ayan na mga bay, kitang-kita ko na yung Seoul Station mga bay. Inaapak-apakan ko pa yung kalsada nila mga bay. Napakaganda mga bay.
Solyo. Ano Solyo?
So ayan na nga mga, mga bay, no? Galing po ng Seoul Station mga bay, isasakay ka po ng taxi mga bay. So yung taxi mga bay, nandito lang po yung sa gilid ng Seoul Station mga bay. So pupunta na po kami mga bay sa taxi mga bay para po sasakay na po kami at papunta po ng Philippine Embassy mga bay. So samahan niyo po kami mga bay hanggang sa dulo mga bay para malaman niyo po kung ano yung mga kailangan para sa pagkuha po ng O E C mga bay. So tara mga bay.
Nung pumunta ka, nagtaas ka rin?
So ayan mga bay, nakasakay na nga po kami ng taxi mga bay, no. So pagsakay ng taxi mga bay, sabihin nyo po sa driver na pupunta kayo ng Philippine Embassy at doon na po kayo ibababa mga bay. So ayan mga bay, ganda-ganda talaga ng view dito sa Korea mga bay. Napakalinis mga bay.
Grabe, ang taas ba eh. Tasin mo.
Di ba tayo dyan, no?
Nandito na kami sa Philippine Embassy.
Ito tayo doon mamaya, picture tayo doon sa loob.
Pero, um, bakit eh, bakit?
Polo.
Ah, parang ito lang yung nakikita mo sa mga k-drama, yung paakyat na mga ano eh.
Ano na nakakapin?
Yan no? Seoul Tower. Dito pala yung daanan sa Philippine Embassy.
So ayan na mga bay, no. Hindi pala sa mismong embassy ka kukuha ng O E C mga bay, kundi dito sa paakyat na ito mga bay. Ayan mga bay, sa paakyat na yan mga bay. Diyan po kukuha ng O E C mga bay. Sa Polo po mga bay, Polo.
Si Edwin na lang.
Ito pala yung polo.
So ayan ang mga bay, no? Ang bilis lang po ah, kumuha ng O E C po doon sa Polo mga bay. Mga fifteen minutes lang yata mga bay, tapos na. Ang kailangan po pala mga bay ay dapat naka-xerox yung inyong passport mga bay at saka E R C mga bay. Dapat naka-xerox yan mga bay para diretso na po kayo. Hindi na po, ko, na, na po kayo maabala mga bay maghanap ng uh, masisirukan mga bay.
Kita yung Lagi, dito ako kuha ng picture mo, papunta doon.
Ay, paano kita picture?
Ha?
Ayun yung yung doon na simbahan ng Katoliko.
Pasok kami sa subway.
So ayan na nga mga bay, no? Papasok na po tayo sa subway dito po sa Korea mga bay. Panoorin niyo po no kung gaano kaganda yung subway ng Korea mga bay. Sana po subway mga bay.
Sa Pinas to, marami tong ano, pulubi.
Oo.
Ano daw?
I-description ko po sa mga bay.
Sa Pinas to, marami pulubi to, makanghilero.
Ma mapanghi pa.
Ito subway mga bay.
Sige.
Oo nga, kindi. Dito sobrang linis. Subway, subway. Papasok kami ng subway. So, papasok tayo ng subway. Sa swipe natin to. Yun. Pasok. Simple lang guys. Pag may ganito kayo, isa-swipe nyo lang to. Kaya malaking bagay pag may ganito kayo. Swipe, swipe lang to. Pwede rin to sa mga convenience store. Gusto nyo bumili, swipe mo rin to. So, dito na yung tayo ng tren. Yan. Sa mga k-drama mo lang makikita yung ganyan. Ngayon, nakikita ko na ng personal. Yan. Ito. Dati sa k-drama ko lang nakikita to. Ngayon, sa personal na. Bale dito kami sa Noksapyeong. Pupunta kami sa Samkaji.
Maliligo pa ba tayo?
Babalik tayo sa Santa Kita, tapos dito tayo sa Ewan.
Diyan kami pumunta. Yan na yung tren.
Parang ito, tali lang eh.
Gwardiya kakang. Kulay dilaw. Kasi gwardiya.
Tapos nagtatakbuhan yung mga ano, mga baboy.
May gwardiya.
Isang station lang tayo.
Yun. Pasok kayo, pasok.
So ayan mga bay, pupunta pala kami sa Hyehwa Church mga bay. Simbahan ng mga Katoliko mga bay. Magsisimba muna kami mga bay. Mananalangin mga bay na bigyan kami ng magandang buhay.
Oh, tayo. Yan, pag galing kang Philippine Embassy, papasok ka ng subway station. Sasakay ka papuntang Samgakji. Pagdating mo sa Samgakji, magta-transfer ka papuntang Hyehwa. Sasakay ka ulit ng train papuntang Hyehwa, papuntang Catholic Church. So nandito na tayo sa Hyehwa. Ito pala yung Hyehwa. First time ko dito sa Hyehwa eh. Marami mga ano dito, mga bilihan. May G S twenty-five. Yan. May mga restaurant dito, marami.
Nakakami na naman po.
Kakain lang kami, kakain. Punta kami restaurant. Dito kami kakain. Kain lang sa Hyehwa. Daming Pinoy. Sa
Isang kanin, tsaka dalawang isa't kalahati. Anong ulam na, sir?
Pwede to.
Ano pa?
Tsaka dinuguan.
Okay, ano pa? Ikaw, sir, anong sa'yo?
may kaldereta, sir.
Kalderetang baka o meron po?
Dalawa rice mo, sir.
Kaldereta din.
Ah.
Tsaka ano pa?
Sir, bali nine.
Dinuguan, try dinuguan.
Isang kaldereta dito sa dulo.
Salamat po.
Isang kaldereta.
Kaldereta rin.
Pakbet. Okay. Unahin ko muna itong pakbet na.
Pa.
Sabaw.
Oo.
Isang kaldereta po, isang Dinuguan din sa'yo, sir.
Pork steak. Kaldereta pork steak.
Yes, sir. At kaldereta.
Dinakdakan tatlo. Kaldereta, pork steak, tsaka dinakdakan. Lahat.
Dinuguan, isa't kalatang kanin, kalderetang baka.
Masarap yung ano nila, yung yung kaliritang baka, no?
Tatawid ba tayo? Hindi na, hindi na tayo aabot. Yung?
Kaliritang baka masarap.
Ah.
Pero yung dinuguan, hindi ko bet yung dinuguan, no?
Dugo yata ng kalabaw yun.
Dito pala yung ano, yung mga maraming Pilipinong nagbebenta. Ito yung mga Pinoy. Mm.
Ano mabibili mo?
Eh, dami. Nahanap mong chicharon, no?
Kain kayo.
Huh. Mahal yan ba eh? Eh, bingkay nahanap mo. Pasok na kami sa loob ng Hewa Church. Catholic Church. Pasok namin sa loob.
Pakitanggal pang sombrero pagpasok. Pasok po, magandang hapon po.
Hindi, uwi na tayo eh.
Magbabike ka papunta doon sa may Nongyup, di ba?
Uwi na tayo, di ba? Uwi.
Maaga pa naman eh. Pwede naman maka.
Diyan oh, meron naman oh.
Sumakay tayo dito. Alin?
Ano?
Ayun pala, may Daiso.
Oo nga.
Ay, Daiso dyan.
Ano lang.
Magbibitbit ka pa ngayon dito sa may ano.
Hindi, maliit lang naman eh.
Hello po mga kabayan, okay lang magbigay ng flyer. Sir, sa cellphone ako, ah, iPhone fifteen po, palabas na rin po by
Okay lang po.
Hello.
September. Sir, ayun po yung shop namin, ayun oh, yung may Philippine flag.
Kaya mo yan dun. Ah, yan.
Ay, okay po.
Yan sir, kung gusto niyo makita yung unit, iPhone Pro Max, meron po kami sir.
Kabayan.
So, every Sunday nandito po ako.
Aba.
Kung may time kayo, daanan niyo lang ako dyan sir.
Sige ma'am, thank you ma'am. Thank you.
May mga video na pinili ko isa, ibigay ko sa ano.
So, pasok kami sa Daiso.
Nakahingi pala sila ng donation.
Ah, maliit lang pala Daiso rito. Eh, sa taas. Yung battery sa ano ba? Yung, oh, dyan. Yan, mga ganyan. Yan yung battery niya.
Ano to? Ano lang?
Chuno niya ata yan eh.
Hindi, meron na.
Ah, meron na ba?
Mm.
Ah. Ano to? Ano yun? Headset.
Ano bibili? Ayun o, sabi mo ilagay na doon.
Oh, yun nga.
iPad. Ay, sa cellphone naman yan.
Ito. Bukan mo.
Pili nyo! Ikaw na, ayaw, hana ya.
Samsunan.
Ako na.
Eh, sa ano lang ako? Sa burger lang ako, be.
Eish.
Protocol lang.
Eh.
Oh, sultangsin.
Eh, eh,
Wow, ganda dito mga bay. Sobrang linis dito. Napakalinis. Masarap yung simoy ng hangin. Uh, nako. Nandito pala kami sa Yongsan Station. Yun nga, Yongsan Station pala. Ito, maganda dito. Maganda yung panahon, mahangin.
Oh, mama.
Kasi sa sarap magbukas ka mamaya.
Kung saan tayo sa side? Seoul o sa Sadang?
Ikaw nga, ikaw ang nakakaalam dito. Tanong ka ng tanong, hindi ka. <laughs> Dami mo siguro paggabi doon, no?
Pwede sa...
Ay, koro.
Oo, paggabi. Kasi, di ba, nagagabi dito.
Ganda-ganda.
Ang ganda dito pag ano. Lalo pag ano, ah, uh, Christmas. Christmas tree dito.
Duty free pala ito doon.
Ang laking mall yan sa loob.
Grabe, dyan lang tumatambay yung mga Koreano. Ito kaming Lotteria, kakain kami, kakain. Lotteria. Pasok na kami sa loob ng Lotteria.
Sure. Bulgogi. Bulgogi ako.
Bulgogi.
Teka lang. Bulgogi bacon.
Oo.
Ano? Ito na mismo? Hmm? Ito na, potato. Drinks natin cider na lang.
Enjoy eating kami mga bay. Please like, share, and subscribe mga bay. Babush!